Mga boss, tapos na yung order, order ng mga friend ko. Sa kabulutan sila. Yan. Ano? Bigyan natin sa may-ari. Kaya mo, kuya, oh. Ay, salamat. Nakakapit isang libo. Pag isa. Imo ba na imo?
Kay sino na? Ah, iya.
Ako na.
Oh, imo ba na? Ay, salamat, Jed. Ah, isip lang libo na ko.
Ikadlaw na. <laughs>
Ano ito? Pang pang-akyat ng buko, tapos pang kupras. Pang uling. Ayan, oh. Napakakapal niyan. Yan.
Yan guys,
Ayan, mga guys, tapos na. Bigyan natin sa may-ari.
Yan eh.
Ayun, tatlo sila, mga kapatid. Ayan, salamat, Jed.
Salamat. <laughs>
Salamat, Nicole. Maraming salamat sa inyo. Kumita ko ng ano, ng tatlong libo, mga boss, oh. Ayan, oh. Tatlong itak din. Ayan, ang masugid kong mga ano, mga customer. Nag-order sila. Meron pa akong gagawin isa.
Yan na last.
Ito, meron pa.
Pwede ko na pwede.
Oh, meron pa pala doon. Meron pa, dali lang. Dali lang. Ah, tara-tara pa. Dali lang, ayusin pa natin.
Nalimutan. Nalimutan mayo.
Kanya po ito mo.
Ito dito na ng haba-haba, ano yun?
Tagdagdata.
Buo.
Baliktad ay paras lang nagali, paras nga eh.
Salamat pa sunod na naman.
Salamat da.
Mm. Susunod na naman na order.
Basi ko sa isa namang ato igni makarde.
<laughs>
<laughs>
Salamat, Kid!
Dagali no.
I-post mo yan.
Ang mga kay bahog eh.
So, salamat ha.
Salamat.
Ang mga bahog.
<laughs>